Ayan, magandang hapon po sa ating mga kababayan. Andito po tayo ngayon namimili sa Mainisin sa complex po ng mga sweet. Ayan po, yung coins. Namimili na po tayo kasi kaway ka. Ay, baka igwa kang kuyan. <laughs> Igwa kang gustong bation, i-shout out. Ayan po, namimili po tayo ng ating <laughs> shout out.
Also.
Ipapaninda. Ayan, dito na po kayo yung mga nagtitinda pong katulad ko. Especially pag New Year, sweets po yung tinda natin kasi sweet tayo.
Itong mini.
Hehe. Ayan po, ang dami oh.
Pero bentahan yan.
Oh, di ba oh.
Magkano bentahan?
Ayan, kababayan po ito ng aking mother, Bicol.
Yung mas malaki, magkano?
Ayan po. Ang dami oh. Ayan po, ito yung kanila.
Magkano bentahan mo?
Dalawa po itong magkatabing tindahan nila. Marami po rito mga panindang sweets, matatamis. Ayan.
Ayun, piliin mo na ano.
Yung pabo lang yata yan eh.
Ayan po oh. Ayan po. Oh, ano Noy? Baka igwa kang gustong i-shout out, Noy. <laughs>
Shout out kay mama, kay papa.
Ah, ayan, batiin niyo ang New Year, oh. Makakarating to ng Bicol. May mga subscriber tayong Bicolano.
Ma, ako si Nawawara mong tugang.
Two. <laughs>
Ako po si Nawawara mong aki.
Nananawagan. <laughs> Ayan, may bago po silang deliver. Mga deliver na back up ang New Year na mga candies, matatamis. O ikaw, be, baka gusto mong manawagan sa iyong mga magulang.
Ano pagkaiba ka tong pink saka blue?
<laughs>
Puro pink lang.
Siyempre, nagtatrabaho ka, kaya pinapawisan ka.
Ay, dala ninyo na yung coins na dala ninyo.
Hoy, merong nagtatrabaho hindi pinapawisan.
Aba, kakaiba yun ah. Sa aircon yun.
Say hi to
Ayan,
Ah, sige, hi na kayo dali, be.
Ma, si Tating Matyo, bakal ko na ni ano.
<laughs> Ito po yung ating mga kaibigan na bababa. Oh. Ikaw, kuya, baka may gusto kang ipanawagan dyan, kuya. Batiin mo ang iyong mga mahal sa buhay.
Pagkakata mo na yung nawawala mong anak. Sino yan?
Ang iyong jowawis. Batiin niyo, kuya. Makarating po ng Bicol yan. Bicolana ito to. Ito, kuya.
Ay, akala ko sa ibang bansa ito eh.
Ay, oo nga. May subscriber din tayo sa abroad. Batiin niyo, kuya. Una, ubusan lang ako ng sticker, pero pwede niyo akong isubscribe, isupport. O, di ba, be? Para mapanood niyo rin yung sarili niyo, kuya.
Pag ano nga ako, ano ko kaya?
<laughs> Mga pagod na po ang atin. Ikaw, bebe, gusto mo bumati? Eh, mahihain sila. <laughs> Nagtago ang mga bata. <laughs> Ayan po.
<laughs>
Naghintay po tayo ng ating resibo dun sa ating mga pinamili. Ube, naunahan pa kita, di ka pa rin tapos. Pinapakyaw mo na yan, ah.
Ay, ay kuya, yung medyo ano lang, maliit.
<laughs>
Naka ano ako, naka-e-bike lang akong maliit.
Babalik tayo. Kinulang yung dala natin.
<laughs> Pangay ko magbuhat yan.
Nadugo.
Kahit yung dalawang maliit lang.
Kayang-kaya mo yan.
Nas, yung e-bike ko po kasi maliit lang.
<laughs> Ay, akin nga, iba din. May sakay pa eh. Oh. <laughs> Na, nauna na.
Magkano?
Ayan po.
Hindi pa to kasali.
<laughs> Ang dami, eh, oh.
Sabi mo lang sa
Ang daming sweets. Para po sa mga taong matatamis at kulang sa tamis, pumarini na po kayo sa complex. Sa Mainisin, bumili na po kayo ng mga sweet. Panregalo po sa mga inaanak, pampaswerte. <laughs> Ayan po.
Sige, be, iba mo tong mini egg, yung blue tsaka pink. Diba?
Yan.
Hindi yata.
O, sino daw dyan yung mga wala pang kasweet sa New Year?
Kala ko, pero ano siya, may pink, may blue.
O, dali.
Ay lahat po kami dito, wala.
Sige, isang box.
O, wala pang kasweet. Ang susweet ng tinda nyo. Wala kayong sweet,
Kuya, tas isang box
Ako din po wala.
kasweet.
po ninyo.
Wala ka rin, di ba? <laughs> Sige, mananawagan tayo. <laughs> Naling, be, nalingon, be, oh.
Wala daw boy oh. Wala daw kasi ito.
Akin to.
Ano?
Thank you so much. Ito na atin.
Yung ganito nyo magkano?
<laughs> Neng, thank you, Neng, ha.
Naghahanap pa yata.
Pahatid ako, be, sa, ano, diyan lang sa e-bike.
Magkano yung ganyan?
<laughs> Ayan yung mga naghahanap daw ng mga suka-sweet.
Magkano to?
Magagalit si Manay. Sige, Manay.
Yung ganito?
<laughs> Noy, patid ako, Noy, tabi, Noy. Ayan, ito po yung ating mga kaibigan. Ayan, dami nilang paninda.
Sige, ano lang muna.
Saan to?
Balikan ko lang.
Ayan lang sa e-bike, sa magic e-bike natin. Thank you, Neng, ha. Mabalik ako dun sa marble. Ah, sa showball pala. Thank you. Salamat. O, ano kuya, babay na kayo. O manawagan na kayo. Merry Christmas and Happy New Year daw po. Sa mga nawawala po nilang ano, mahal sa buhay.
Ma!
<laughs> Ayan, sige. Alam mo na, ang bonus, pang New Year, mahuli-huli lang. Ikaw, Noy.
Ma, pa! <laughs> Sampung taon ako dito.
<laughs> Sige po. Thank you. Bye-bye. Ito na po tayo. Lakad-lakad na po tayo. Ikaw, Noy. Magbabay ka na, Noy.
Bye-bye.
Salamat, Noy. Thank you.
Salamat po.
<laughs> Ayan po. Sakay na po tayo. At may chaperone po ako. Ito po yung dalawa kong chaperone. Kaway-kaway naman kayo dyan. Bye-bye, guys. Thank you so much. Bye-bye po.